Yan, tulad na yung mga palay niyan, magagapas na yan. Pagkatapos, patutubigan yan. Yung dumadaan yung ibon, mayroon sila makakain. Yun lang, wis, tsaka tikling, kanugtog. Yun ang madalas namin nahuhuli. Oh, mahirap. Lahat na ang trabaho, mabigat din yung pag-uhuli ng ibon. Wala na ako kasing alam na ibang parang pagpaghuli ng ibon. Kundi lang. Kasi yung aso namin ginagamit na yun, basta masipag yung asong sumasama sa bukid, madali ring matuto ng manghuli ng ibon. Dahil ako nag-uuling ibon, katapos sumasama siya. Eh, alam ko yung mga ibon niya, hindi bawal hulihin. Kasi maano yun sa palay, pisti sa palay yan eh. Naninira rin palay yan. Hindi naman kami binabawal yung paghuli namin ibon sa amin. Hindi, ewan ko lang. Pero wala pang pagkasabihan kami bawal yung panghuli ng ibon. Binebenta lang yung mga bata. Minsan yung dumadaan na may sasakyan, nakita yung binibitbit ng mga bata, ihinto niya, bibili. 20 siya. Eh, sandali lang niya. Yung lang mga kosyal dun sa amin, pag nagkatuwaan niya, bibili niya. Minsan yung kapitbahay ko lang siya. Eh, magbabawal kami kung binabawal kami ng paghuli ng ibon. Eh, pinagbabawal, hindi ko pa wari na paano. Yun na lang, pag binagbawal yan, pag-iisda na lang yung ginagawa namin. Yun, doon kami lang kumukuha ng pagkabuhayan namin. Kinakain oras-oras. Paghuli ng ibon.
Yun ang madalas nagbenta, yung apo ko, tsaka yung isa kong anak. 13 na yun. Yung bunso ko, tsaka yung apo ko, yun lang madalas nagbebenta. Kasi hindi naman marami yung binebenta nila eh. Pinakamarami, 10 lang.
O haring ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kahit
Oo. Pag hindi maano yung mister ko, ako dumidiskarte sa trabaho. Karamihan dito sa amin, binebenta rin yung mga ibon na kukuha nila. Ay, yung malaki, yung tinatawag nilang akbag. Parang tacho ng manok yun eh. Kung sasabuhin ba ng manok, ganun kalaki.
ang lahi ba nila'y tuluyan ng mawawala?
Ayos madalas kami inuulam namin pag umuuli kami ng ibon, yung namamatay, yun, ulam namin. Yung buhay, bebenta namin. Ay, masarap pa sa karne ng baboy. Kahit yung manok, hindi na over sa kanya, basta alam mo lang yung luto.
Alam naman namin bawal ang paghuli ng ibon. Eh, pahihintuin ko silang huwag na manghuli ng ibon, mag-isda na lang. Eh, kesa sa mahuli naman po, paano naman kami? Di wag na lang.
Kung mayroon akong bibigyan na ako ng trabaho, marangal din ng trabaho, siguro hindi na. Kung sapat sa kinikita ko pagkabuhay ng mga anak ko.